Nakita mo na ba to? Anong sinabi?
I was wrong at tama po ang kutob nyo. Lumalabas na mag-ama nga si Janine at Fernando.
Ay, patay na. Matagal nang patay. Tumakas yun sa mga pulis. Nanlaban. Tinuluyan. Para sa akin, dapat mangyari sa kanya yun eh. Alam mo kung bakit? Masama talagang babae ang Amanda yun. Ay! Ang mata mo sa daan ha. Nakikinig ka sa kwentuhan namin dito. Maneho ko na lang. Are you okay?
Makati lang po yung mata ko. Nagkaroon po kasi ako ng allergy kanina umaga.
Ako rin. Ako rin, allergic ako sa mga gulong pinag-uusapan na nangyayari dito sa Santa Maria. But I survived it. Thank goodness. Marami pa rin naniniwalang tao sa akin dito. Ilang beses na ako nanalong mayor. That goes to show na ang mga taong matitinong katulad ko ay marami pa rin nagtitiwala sa kanila.